Umuulan mga kaobloy. Salamat sa Ginoo na gitagaan mi og kuan sa blessing ron. Malakas ang ulan mga kaobloy. Talagang ganito ang buhay ng mangingisda. May malaking alon, malakas ang hangin, at may ulan pa. Pero blessing gyapon mga kaobloy kay gitagaan mi grasya ron buntaga.
Yeah. Si Kaobloy sa dagat, oh. Kaobloy, Kaobloy. Sa buntag sayo, sakay sa balod. Si Kaobloy kusog, dili gyud malunod. Pag-ampo una sa Ginoo.
Let's go!
Nay isda nga nakasabit sa lambat mga kaobloy. Ang tawag ani na isda, barilison. Barilison ni mga kaobloy, mahal ni sa palengke. Mahal ang kilo sa merkado aning isda mga kaobloy, tag 300 ang kilo. Atong ibalik sa kuan para dili masayang. Mao ni among trabaho matag adlaw mga kaobloy ug mag-operasyon nami. Arya bira lang sa pukot. Mao ning dire kami dire naa mi assign-assign na trabaho. Naay tig likis, naa poy kuan sa likisan mga kaobloy. Magbira sa pukot. Mao ni adlaw-adlaw namo trabaho. Naa poy daghan manaka na taga bangka mga kaobloy, mutabang pud ni sila bira sa pukot. Bisan pait ni among trabaho mga kaobloy kay maagian pa mi usahay og kusog nga hangin, dagkong balod, ug maabtan mi mig bagyo diri sa laod. Mao na gyud among trabaho, dili na gyud ni makuan mga kaobloy kay kana sila mga kaobloy mao nay taga bangka. Nigsaka diri sa amoang kuan kay mutabang og bira nya makakuan ni sila toy sa pukot, ay ilahan na pud na mga kaobloy. Daghang toy ang pukot mga kaobloy, malipay na sila para sa ana o tulingan. Mao na ilahan na kaobloy. Na kanang trabaho ana mga kaobloy, gipile ang pukot. Mao na giplastar og tarong og pile ang pukot mga kaobloy kay ugma pohon mulagak na pod para dili maunsa ba, dili magisi. Mao gitagaan mig kalinaw sa kadagatan mga kaobloy. Linaw buyag ang dagat ug gitagaan pod mig grasya sa katasan.
Kaobloy. Shout out sa mga idol.
Oy. Rada gyud. Trabaho. Oh. Shout out sa asawa. Shout out sa taga Purok Mabuhay. Maraming blessing mga kabloy, maraming blessing. Salamat sa grasya mga kabloy, gitagaan na po mig grasya ron sa katasan. 15,000 kilos mga kabloy ang nakuha ron, 15,000 kilos. Salamat sa grasya. Maraming salamat sa blessing na gihatag sa mga karong buntaga mga kabloy. Ug sa akong mga subscriber sa YouTube ug sa mga viewers, daghan kay salamat sa inyong pagsuporta. God bless sa inyong tanan. Let's go! Basas tunga, basas tunga, basas tunga. Sabay, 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 sabay.
Grasya mga kaobloy, grasya. Salamat sa grasya. Oh, bira, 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 bira. Sabay, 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 sabay.
One eternity later.
Puno, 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 puno.
Og karon mga kaobloy, nagsugod na pud mig kargada sa isda na isulod sa bodega.
Bantay, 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 bantay.
Nya mapuno na pud ning bodega ni mga kaobloy.
Arios. Iya, bantay. Kwarta na mga kaobloy, kwarta na. Arios, pitaka bakos. Arios, pitaka bakos.
Oh, pang-apat na sibot, pang-apat na sibot. Sige. Sige, sige. Sige. Saka, saka, saka. Oh, malapit nang mapuno. Grasya, grasya. Arena? Malapit na mapuno mga kaobloy ang bodega. Malapit na mapuno.
Sige, lang. Saka gamay, saka gamay. Okay. Sa kasibot na lang kulang mga kaabloy para mapuno mga kaabloy. Sa kasibot. Oh, ba, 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 ba. Kula gamay, kula gamay. Kula gamay, kula gamay. Dungaga gamay, kap. Kap, dungaga gamay. Gamay lang daw, gamay. Murag pista mga kaabloy. Bibo kayo.